Hello mga ka-mushroom. So tips para maganda yung ating patubuan ngayon tag taglamig. Ayan, sa February. So nag taglamig, uh, December, January at saka February. Yan yung mga malalamig na buwan. Uh, tuturo ko sa inyo na ano yung mga technique o yung mga pamamaraan para marami pa rin yung may bunga ng ating bed. Una, pag pag naglagay kayo ng spoon, lagay, uh, kumuha kayo ng, ng lalagyan, ilagay nyo itong spoon, lagyan nyo siya ng konting darak. Ayan. Kung mayroong rice flour ay lagyan nyo rin ng konti. So, yun yung isang pamamaraan at yun yung ibubudbud nyo doon bawat layer para maging ganito yung magiging resulta niya na pagtubo ng inyong uh, kabuti, kabuting saging sa inyong bed. At isa pa, kinakailangan ay maglagay din kayo ng mga dahon na pangpainit para maging ganito yung inyong patubuan, ganito karami. Una ay kumuha kayo ng dahon ng madre cacao. Kung maraming madre cacao sa inyong lugar ay mas maganda. Yun yung ilalagay ninyo sa gitna, sa gitna ng bed. Tapos yung nasa gilid ay yung mga mga binhi, ganito. Yung spoon ilalagay natin. Ngayon, kung wala naman kayong madre cacao, ano yung alternative na dahon? Pwede kayo maglagay ng malunggay. So, yung malunggay ay napakayaman din sa ano, nitrogen. At yun na rin ay mainit to pag nilagay sa bed. So, maganda. So, kung wala kayong madre cacao ay maglagay kayo ng dahon ng malunggay. E paano pag walang malunggay? Walang madre cacao. So, pwede naman yung dahon ng akasya. Ayan, sa gitna ninyo ilalagay. Kung wala talaga, ay magdarak na lang kayo. So, maglagay kayo ng darak sa mismong binhi, sa kanyo ramas-ramasin o kaya eh, halo-halo para sa ganun ay uminit. So, habang nasa bed to ay iinit siya. So, kakalat yung amag. So, yan yung mga tips para sa ganun ay kahit na malamig ay makaka-produce pa rin tayo ng mushroom. So, ito advisable to sa mga panahon na malamig kagaya ng tag-ulan, rainy season, at saka Yung mga panahon na malamig, kagaya ng December, January, February, yan malalamig na panahon. Mas lalo sa mga nasa Luzon, ayan, nasa Visayas. Ayan, so ganyan lang yung gagawin natin para sa ganun ay makapagpatubo pa rin tayo at saka makaharvest tayo ng mushroom. So sana nakatulong tong video ito para sa ganun ay ganito yung ating ma- maani sa ating bed. At sana huwag niyo kalimutan na mag-like and subscribe sa ating YouTube channel. Ito ay malaking bagay na sa akin at ito ay malaking suporta sa katulad kong uh, content creator. So salamat at God bless sa inyo lahat.